Bundok, unang-una baga bundok, malayo sa kabihasnan.
Magkakaroon po kami ng hanap buhay kung sakaling ang aming tinanim ay mamumunga na.
Sobrang hirap po ng buhay namin dito. Ang problema po namin to yung panghanap buhay.
Mahirap po ang hanap buhay talaga. Isang taon po bago kami makaani ng aming tinanim.
Pag nagalaot po sila, yung kita po nila tama lang po sa gasolina.
Pag may maraming huling isda, naghihingi lang ako, binibenta ko, tapos bili kong bigas.
Saging po, kamuting kahoy. Yun po ang aming kinakain habang naghihintay po kami ng aming tinanim po ulit.
Paminsan po, merong natitira yung pambili lang po ng tigi isang kilong bigas. Paminsan po hindi po nakakabili ng pambiling gatas, nanghihiram lang po kami.
Kahit ano, kay walang makunan eh. Nangungutang sa tindahan ng tinapay, hindi rin na, hindi mo pagpautang. Alam nila na walang pambayad ako.
Lalo na po pag nagkakaroon po ng sakit, kami po ay hindi po nakakapagpa-ospital kasi wala pong sasakyan.
Ako po ay na-stroke, fourteen years. Hindi na kaya magtrabaho. High blood na eh. Hindi na kaya ang lakang katawan. May nabalitaan ko na gano'n na meron sa gym na grasyang darating, pumunta ako. Yun, natuwa ako at nakatanggap ako ng bigas. Sinabi ko sa doktor na ganito na isang linggo na akong ubong na ubong, hindi makatulog. Bigyan, binigay ako ng gamot. Maraming ang binigay sa akin. Magpakain pa ako.
Dala po natin ngayon ang mga kapatid po nating mga doktor, may mga dentista rin po tayo. Magsasagawa po tayo ng libreng check-up at pagsusuri po sa kanilang kalusugan. At pagkatapos nun ay pinagkakalooban din po sila ng mga libreng gamot batay po sa kanilang mga pangangailangan.
Tuwang-tuwa po ako dahil maraming mahihirap na natulungan po sa Iglesia ni Cristo. Nakikita mo ang mukha ng tao ngayon, masayang masaya po.
Malaking tulong po ang ginagawa po ng Iglesia ni Cristo sa aming mga katutubong mangyan.
Pasalamat po ako ay maraming natulungan ang mga iglesia po.
Maraming salamat po sa Iglesia ni Cristo.
Maraming salamat po kay kapatid Eduardo Manalo sa mga tulong po niyo sa tulad naming mahihirap. Thank you po. God bless po sa inyo.
Sobrang saya po na nakilala po namin ng Iglesia ni Cristo.
Salamat po sa Iglesia ni Cristo.
Mula po dito sa Bulalacao, Oriental Mindoro, ako po si kapatid na Alberto de la Cruz Junior para sa Iglesia ni Cristo Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.